Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Hindi napigilang maluha ng Kapuso action drama prince na si Ruru Madrid nang mapag-usapan ang relasyon nila ng kanyang girlfriend na si Bianca. Hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala na natagpuan niya na ang babaeng nais niyang pakasalan at makasama habang buhay. Sa ikatlong guesting ni Ruru sa Fast Talk with Boy Abunda, muling ibinandera ng binata sa buong universe ang pagmamahal niya kay Bianca at kung paano binago ng dalaga ang buhay niya. Ang sabi niya, sa mahalagang taong nakakapagpanatili ng mga paa niya sa lupa sa kabila ng tinatamasang tagumpay. <clears throat> Nung bata ako, iniisip ko gusto ko pong magkaanak pero parang hindi ko kayang magsettle with a girl na siya lang habang buhay. Pero nung dumating siya sa buhay ko, I don't know, for some reason parang nakaramdam po ako ng spark. At sinabi ko na ito yung gusto kong makasama habang buhay, pagbabahagi ni Ruru. Pagpapatuloy pa niya, hindi ko po yun naisip dati. But ngayon sobrang proud ako na ipagmalaki na yun yung nararamdaman ko para sa kanya. Kwento pa ng Black Rider star, mas lalo pa niyang minahal si Bianca nang maging bukas ang isip at puso nito sa kanyang religion. Talaga raw nag-effort ang dalaga na intindihin at unawain ang kanyang mga paniniwala bilang isang iglesia ni Kristo. Tito Boy, nung mga panahon na nililigawan ko pa lang si Bianca, naging honest na ako sa kanya. Sinabi ko sa kanya na kailangan sa amin, kailangan iglesia ni Kristo din. Pero siya, for some reason, sinabi niya sa akin na open siya makinig. At ayokong ipilit ko sa kanya na kailangan mong mag-iglesia para sa akin. Kasi hindi po ganoon yun at hindi kami uusad kung dun siya manggagaling. Nagulat na lang ako one day, birthday po niya, bigla niyang sinabi sa akin na ang gusto niyang gift para sa sarili niya ay faith kay God at gusto daw niyang makinig ng aral ng Iglesia ni Kristo. Dagdag pang pahayag ni Ruru. Hindi ko talaga napigilan ang umiyak ng mga panahon na yun kasi alam ko talaga na napatunayan ko sa, sa sarili ko na siya na talaga, walang pag-aalinlangan. Inaral niya yon everyday. Nagpupunta kasi sa amin po, Tito Boy, may twenty-five lessons, may eight months po na pagsubok na hindi pwedeng makamiss ng kahit isang pagsamba. Tinapos po niya lahat yon nang hindi ko siya pinipilit, pagbabahagi pa ni Ruru sa panayam. Nasa studio rin ng Fast Talk with Boy Abunda si Bianca nang mag-guest si Ruru at ipinakita nga sa kamera na naging emotional rin ang dalaga sa mga naging pahayag ng binata tungkol sa kanya. Thanks guys for watching and God bless everyone.